Dito naman tayo mga boss. Ito mga boss, nag-cutting na tayo sa ating gawing pintuan sa ating hanging cabinet. Ya, ito yung mga parts niya mga boss. Ito yung frame niya sa vertical, then sa horizontal. Lahat ng parts mga boss, kailangan katingin muna natin lahat-lahat para hindi na tayo pabalik-balik sa pag-cutting kung anong kapal, kung anong lapad. Kailangan kung vertical nga parts, kung anong kapal at lapad, kailangan ikumpleto mo lahat. Ya, ito mga boss, ito yung kapal niya. Ang kinating pala natin one inch para medyo makapal, dahil hindi natin maasa, maaasahan yung kahoy nga sa pagkating natin gagalaw yan. Nya ang finish pala natin mga boss, yung kapal sa ating pintuan seven eight kung makakaya. Yan ang kapal. Pag ang last nga kapal mga boss, kay yung three fourth, yan ang pinakamalas last nga kapal ng pintuan. Then sa ating mga ginagawa mga boss, seven eight yung kapal para makapal dahil meron itong French door, yung glass, lagyan ng glass ng one eight niya, kailangan siyang makapal. Nya hindi natin ina hindi natin maasahan yung gagalaw yung kahoy. Then linisan pa natin, tapos i-layout. Nya ang pag-finish ito mga boss, dalawang side lang tulad ng mga nauna para hindi dalawang, hindi apat na side, kailangan dalawang side. Saka na mga lilinisin yung nakabuo na yung pintuan, saka na lilinisin lahat para hindi ka na alanganin sa kapal. Yan ang gawin pala natin mga boss, apat na French door tapos walo nga solid door ng hanging cabinet. Kumbaga dos, twelve lahat yung pintuan. Ya, ito lang yung diskarte mga boss, kailangan lang lahat ng parts buuhin mo, ay yung i-kumpleto mo para hindi ka na magpabalik-balik sa pag-cutting kung anong kapal, anong sukat, kailangan i-kumpleto.
Ito yung horizontal mga boss, sa header at saka sa lower. Yung lapad mga boss, header yan dahil meron dito, meron ditong arko na pintuan. Gamit tayo ng circular mga boss para hindi na tayo mahirapan sa paglagari. Ito yung vertical mga boss, yung frame niya. Kailangan na natin linisan na kumpleto na lahat ng parts. Ya, yung paglinis nito mga boss, hindi mag-rush ka ng paglinis. Kailangan gamitan mo ng eskwala. Landian mo ng eskwala para eskwalado. Hindi na baling mahina, basta sigurado lang mga boss. Yung iba, yung masyadong careless sa pagtrabaho. Nya yung pagplaner natin mga boss, padandahan lang. Kasi yung mga kahoy, kung malakas yung pagtulak mo, yung kina, yung dinaanan sa planer masyadong rough. Uh, yung mga mabibiak yung sa nilag dinaanan mong planer basta masyadong malakas. Tulad na nauna mga boss, kailangan lang dalawang side tapos gamitan ng eskwala. Yan lang ang importante mga boss, hindi yung apat na side yung linisan. Itong ginawa natin mga boss, hindi lang natin i-forward. Then hindi lang natin yung iba masyadong ma-forward mga boss, hindi na makikita yung ginawa natin, natin. Kailangan ito mga boss, sa akin lang mga boss, step by step para kung sino mang gustong matuto, makita nila kung anong procedure sa paggawa ng pintuan katulad nito. Pero yung mga kagaya ko mga boss nga furniture, uh, furniture shop, makagawa nito. Pero yung mga karpentero lang mga boss sa bahay-bahay, malabo mga boss dahil wala silang kagamitan. Ya, kita uh, yung tayo mga boss, medyo hindi naman lahat power tools yung ginagamit natin. Hindi kagaya ng mga modular, meron ng mga ang daming mga tools, yung mga chargeable. Pero sa atin mga boss, hindi naman po ito mano-mano, meron naman tayong power tools, router, lahat ng mga planer at saka chargeable.
Ya, ito yung trabaho nga ganito mga boss, kailangan ng furniture shop, hindi gagaya ng mga modular cabinet. Ya, ito mga boss, ito nag-layout na tayo sa height niya. Nya tul sa mga in-upload natin mga boss, basta mag-layout na, meron ka lang isang tapos na sa layout, yan ang gawin mong pattern sa lahat, sa lahat ng vertical yung yung frame ng pintuan. Yan ang basihan mga boss, para iisa lang yung sukat. Kung meron man yan magkasalungat, mag, ang maliit lang nga diferensya. Pero kung individual mong sukatan lahat mga boss, sigurado ako mga boss nga hindi yan magkapareho yung layout mo. Hanggang isang pattern at saka dalawang dinikit mo nga nilagyan mo ng guhit. Kumbaga mga boss, tatlo lang, hindi aabot ng anim at saka lima, apat. Kailangan tatlo lang yung isa pattern, yung dalawa bagong giguhitan mo para hindi na masyado malayo yung pagguhit mo kung meron mang diferensya. Yan lang po ang diskarte mga boss nya. Hindi mag, hindi kalimutan mga boss kung ilang piraso yung pintuan mga boss. Halimbawa ito dose. Kumbaga mga boss twenty-four. Yung isa mga, yung twenty-four mga boss, iba-ibang yung layout mga boss, yung nakabaliktad para twelve twelve nakabaliktad. Ya, ito mga boss, ito na yung granil. Ang pag hukay natin nito mga boss, three eight, katulad nito mga boss sa ibaba. Nya yung solid door mga boss, lahat nga hukay mga boss three eight. Nya yung French door naman sa ibaba three eight, din sa gitna at saka sa itaas, sa uh, itaas one fourth na, dahil meron pa siya kasing glass mga boss ilalagay, papasok sa itaas, pababa sa ibaba. Kaya pag masya, uh, kailangan siyang makapal para meron pa siyang stopper sa gigi sa likuran yung sa, as yung glass. Ito lang yung proseso mga boss, kailangan linisin lahat, tapos layout lahat para hindi ka na mahirapan. Lahat ng parts kumpleto.
Step by step lang mga boss, mag-layout, tapos butas, tapos mag pagkatapos ito mga boss, mag-layout muna tayo sa horizontal. Basta tulad ng mga sinabi natin mga boss, kailangan natin na step by step. Hindi natin i-forward ng masyado. Gusto lang natin mga boss ipakita kung anong diskarte. Yan, sa mga baguhan mga boss, ito magagamit ito nila. Pero sa mga yung matanda nang, nang gumagawa ng ganito, uh, share-share lang tayo sa ating nalalaman mga boss. Kay iba-iba man tayo ng diskarte. Kayo meron kayong diskarte. Ya, sa akin po meron akong diskarte. Kung ano lang yung ang madali at saka pulido, yan ang dapat. Yan ang prinsipyo natin mga boss. Walang daya. Dahil sa paggawa nito naman natin mga boss, sa presyuhan, hindi naman tayo, kumbaga mga boss, na, na, napipi, napix mo yung mga presyuhan sa may-ari. Tapos dayain mo kasi malulugi ka. Hindi yan mga boss, dahil na-fix nyo, alam mo yung kalidad sa trabaho, kung anong panahon, ilang panahon, ilang araw mo gawin, hindi ka na malulugi. Ito pala yung sa gitna mga boss, sa French. one inch lang ilalagay natin para maganda naman tignan. Basta mga boss, step by step lang tayo, layout muna. Ito yung sa header. Ya, tips lang mga boss, hindi kaya recheck muna kung hindi ka sigurado yung pag-iisip mo wala nagbabalisa sa anong sukat, kailangan i-recheck. Ito mga boss, ito yung ito na yung dawil. Kumbaga mga boss, sa Bisaya pa, dila. Nya, ang tawag pala namin sa amin ito, yung paggawa ng pintuan, yung katulad nito, yung merong dila, merong dawil. Sa nipsa.
Yun ang tawag sa Bisaya. Sa Tagalog mga boss, di din alam. Basta ka ito lang yung pulido nga paraan. Yang diskarte mga boss, isang side muna mga boss para hindi ka na mag sa guide ng banso, isa lang. Tulad to mga boss, isang guide lang. Ya, pag matapos na lahat mga boss, ibahan, ibahin muna yung guide. Yan lang ang diskarte. Tapos na tayo mga boss. Ito naman sa isa, sa isang side naman. Uh, lagiriin natin ng mano-mano mga boss. Nya, ito pala yung sinasabi, ito yung sasabihin natin sa mga kuan mga boss, sa mga gumawa ng ganito. Yung iba mga boss gagawa ng door jamb, hindi na kailangan pang lagiriin yung pag-fix sa forty-five. Ang sabi ko sa kanila mga boss, hindi yan makakaya. Hindi yan ma hundred percent mo nga yung forty-five, hindi ka na maglagari pag buuhin mo ng hamba. Kailangan gamitan mo ng lagari or magawa ka ng flush door. Kaya kailangan gamitan mo ng lagari, landian mo ng eskwala tapos lagariin. Ito mga boss, ito yung itong paglagari ito mga boss at saka pag-layout, kailangan yung distansya sa guhit mo pareho lahat para hindi ka na magsigo-sigo sa pagbuo mo. Ito mga boss, ika-garantiya ko mga boss, gagawa, gagawa na akong mga pintuan, wala nang sigo-sigo. At saka ito, dahil kabisado natin yung paglagari at saka pagguhit, Nya, kita lang po yung naguhit at saka nag-layout. Alam natin kung anong pagguhit natin at saka mga diferensya. Nya, ito mga boss, tapos na tayo. Nya, ito pala yung arko mga boss. Kailangan natin lagiriin muna sa gitna para kasi yung blade ng banso natin masyado pang malapad, hindi pa iikot. Ang diskarte nga katulad nito, kailangan lang uh, hindi na siya malapad, tapos yung linggig niya sa gilid palakihan mo para yung dina, yung kinain sa banso, yung dadaanan niya medyo malaki. Ya, ito mga boss, medyo malapad, medyo hirap tayo sa pagpa-curve. Ya, ito lang yung diskarte, kailangan naman lang lagariin sa gitna.
Kuan niya pintong may kuan sa unahan ko to. Wala Nayapan ko. Tayo na.
Ito mga boss, mag-grind na tayo mga boss. Ya, ito pala yung pag-grind mga boss.
Ano ito mga itong ito kuan
Ang kumbaga makikita nyo mga boss, parang andali lang, pero hirap ito mga boss. Kailangan ito na pakiramdam sa pag-grind.
ito? Eh,
Kailangan ng yung kamay mo uh, hindi mabigat.
kailan ka ba?
Yan, yung masyadong pa-curve mga boss, pa-arko, yung mga maliit, hindi masyadong mahaba, kailangan muna natin ng imano-mano yan ng pag-grind, ay yung pagliha.
Bantay ka itong padong sa imo ha? Ang
Gamitan natin ng number eighty para ma-perfect yung pag yung arko. Ito mga boss, yung gilid-gilid lang ang ginamitan natin ng kuan, grinder. Ito yung sinasabi natin, kailangan ng mano-mano.
Ito mga boss, buuhin na natin mga boss. Yung inuna natin mga boss, itong lalagyan ng bildo, yung glass, yung prints. Yan, nakikita nyo sa header at saka sa gitna, yung butas niya, yung medyo maliit lang, one fourth lang ito mga boss. Ito lang diskarte mga boss, kailangan ng medyo masikip para matibay. Hindi gagaya ng iba mga boss nga pagpasok, andali lang, sushoot agad. Nga hindi kalimutan mga boss nga idikta, idikit mo lang ng eskwala para hindi tabingi. Kailangan nga hindi siya tabingi mga boss para hindi ka mahirapan pagbubuo. Itong sa gitna mga boss, one inch ito. Ang ganito mga boss, sa, sa horizontal, nilagyan natin sa gitna. Nya pagkatapos ito mabubuo na, na napakuan na siya gilid, kailangan natin lagyan sa gitna pa vertical naman yung sa final na. Ito mga boss, abangan lang sa, sa susunod mga boss yung pagbubuo nito para paano ang diskarte. Yung gigamit, gamitin natin ng mga pako, kung anong paggagawa, anong pag, kung ano yung paggagawa natin, yung mga diskarte. Pero hindi naman tayo nagmamarunong mga boss, ang atin lang ipakita natin kung anong <laughs> nalalaman natin, mga gamit yan sa mga baguhan, di ba? Yan lang po ang nais kong ipaparating sa mga baguhan. Yan, pagkatapos ito mga boss, i-temporary natin lagyan ng pako sa likuran para hindi na siya gagalaw. Nya, linisan natin ng planer sa harapan para i-router muna natin bago natin buuin itong French door. Kumbaga linisin muna natin sa harapan dahil magro-router tayo. Ito na yan mga boss, ang kulang ito sa gitna na lang. Ito yung sinasabi natin mga boss, mayroon daanan ng glass.